ko kapuray sa akong anak. Uy! Hala, ang saan pagtarbaho ni Mama Lisa, ani? Di man ko palakton sa bata, uy. <coughs> Nagtanda yung manis pa ang Mama Lisa, akong bibi. Akong bibing anak, papi. Good morning, anak. Uy. <laughs> Baka ni mata pangga Ha? Mata na? Wake up, ang bibi. Wake up na, bibi. Baby papi, wake up. Pangga. Uy. <laughs> nice chicken, anak. Papi. Nice Wake up na. Uy, susi ko, parahigaw na man akong anak. Uy, sleep man niya akong anak. Sige, uy. Di man gini mo mata, uy. Uy, eh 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 Di gini mo mata akong anak. Uy, sige na gini sleep Ipaparoy ko sa baby, oy. Isus. Ay, sus. Ito, no? <laughs> hmm? <laughs> Mata na anak, mag... mag Kuan na ta anak, mag-breakfast na ta anak. Mata na. Di pa ka mag-kuan, di pa ka mag-wake up. Luto ng chicken, anak. Papi. Luto ng chicken. Wake up, anak. <laughs> Wake up na. Sige na. Tagasa na ni mukuku, anak. oy eh. Na, o. Tagas na kay kagkuku, anak. O, na, o. Kuku, anak, o na gid, tag anak. Tagas na gid kagkuku, anak. ko. Ito nang nilkatiran, anak, ha? Tapi... Wake up na please anak. Wake up na. Sige na sleep akong anak. Binungga og ni oy. Wake up na pangga. Mag-sleep lang jud kag sige. Wala nag-sleep gid ang bata sige Buka Bukaton ang mata bi. Eh. <laughs> nag-sleep kidak bata permi. oy. mamata lang dinigluto ng chicken. Ha? Mamata lang niya ng bata o kuan. Luto ng chicken ni Mama Lisa. Mata na anak. Naka magjaging ka anak. Papi. Na, wake up na, wake up. Papi. Say good morning to your viewers, anak, be. Papi. Anak. <laughs> Nagpirat-pirat ang mata. Si good morning to your viewers, bi. Pangga. Papi. <laughs> ano siya naman yung mata? Ano tawag naman oy? Buntag naman, anak. Papi, bontag na, oy. Eh, tawag yung bata, oy. <laughs> nagmuok -ok mo niya bata, oy. Ano nagmuok -ok mo niya kong bibi? Pinanggap ni mama. Ano ok na? Sulti is mamali sabi. Eh? Nagbantay ka na ko gabi na to anak. Dugo eh mong ikit anak ay. Nagbu nagdugo eh mong ati ikit. Isus na to na magini. Adi na magini mamatahin na ko na kong bibi. Ay. <laughs> chura chan. Chura -chura -chan, chan. chan chan Kantahan na lang akong bibi. Para mamata eh. Ha? Ha? Tantahan na lang Mama Lisa, kaya araw mamata akong anak. Sige na, anak. si good morning to your viewers, babe, na Hello, guys. I'm baby Papi, guys. <laughs> hello, guys. I'm baby Papi. Yan, tulog jud siya, mga palangga. Tulog jud si Papi. Mananini siya, guys. Mananini siya, kaparaigon. Tok langgise dakum bata, dan langgise sani mama usah. Lo tog na chicken anak ko, anak. Lo na chicken anak, oi. Papi, di kau mau anak? Papi, chicken anak ba? Lo na bay chicken anak. Ina. Ina good morning guys. Tulog usak ko guys. Bye guys.